Saging, rambutan, kalamansi at samot-sari pa. Yan ang ibinida ng walong barangay sa bayan ng Sablan sa pagdiriwang nila ng 9 na Fruit Festival ng bayan.
Sa first phase kasi noon, yung harmony, syempre nandun na yung cooperation. And not just cooperation, yung talagang tulungan na may direction, di po ba? Yun yung talagang na-aspire po natin at gusto po nating ilabas sa ating mga constituents.
Naging maulan man ang panahon, pinasigla naman ng mga float ang aktibidad. Pumarada ang mga ito mula Barangay Palali hanggang sa Municipal Gym sa bayan. Paraan din nila ito upang magpasalamat sa masaganang ani.
Nung natanong po namin yung ating mga barangay officials, sabi naman nila nandito na tayo, naka-purchase na kami, naka-ano na kami, naka-gather na kami ng mga materials despite the rain. So, tuloy na natin, sabi naman nila. So, yun, tinuloy na lang po namin.
Dapat may continuous na pagkakaisa ng mga ano natin, mga residente ng Sablan para gano'n eh, ma-maintain natin yung pangalan ng Sablan as the fruit basket of Benguet.
Sa huli, tinanghal na kampiyon ng Barangay Bayabas na sinundan ng Barangay Papa at Poblasyon. Ngayong araw, magtatapos ang isang buwang selebrasyon, ngunit asahan pa ang trade fair ng iba't ibang prutas sa bayan. Samantala, sa bisa ng Public Advisory No. 17 Series of 2023, pansamantalang isinara sa publiko ang Kanding at Duwag Ecotourism Park sa bayan ng San Clemente sa Tarlac. Ito'y dahil sa malakas na ragasan ng tubig sa ilog na nagmumula pa sa Zambales at Pangasinan na banta sa kaligtasan ng mga turista.
Murky po yung water tsaka may brownish. Maano po yung tubig, yung lagaslas ng tubig mabilis, lumaragasa. So hindi siya talaga advisable na papuntahin yung ating mga turista doon.
Sa naturang pasyalan, makikita ang binabalik-balikang falls at ang pamosong 360-degree view ng Tarlac. Inaasahang bubuksan din ang pasyalan kapag bumuti na ang lagay ng panahon. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.